Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito no, nagpipitas po kami ng mga talong. Okay, so ang variety po ng ating talong mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ito po ang calixtof1 ng Ice Swiss, kung saan subok ko na po sa maraming beses na maraming mamunga. Okay, so ipapasilip ko sa inyo kung totoo bang maraming mamunga. Yan. Sobrang daming bunga mga ka-farmers ang ating talong, no? So ang variety po ng ating talong, share ko lang. Ito po ang calixtof1 ng Ice Swiss. So kita mo, sobrang tangkad na po no mga ka-farmers ang ating talong. Okay. So sa nagtatanong sa akin, anong presyo, magkano ang presyo ngayon? Mahal na mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit sulok man ng ating bansa, mahal na po ang presyo ngayon ng talong. Yan. So binubunot lang po namin ang pag-harvest ng talong. So madali lang po no mga ka-farmers ang pag-harvest o ang pagpitas. So may anim po tayo na tauhan na napipitas. So ganyan din. Yan.
Hi guys.
Okay, tingnan nyo, ganyan lang, binunot lang.
Harvest time.
O, ganyan lang ang pagpitas. So maganda mga kapwa ko ka-farmers pag may tali kasi maganda ang bunga ng talong. No, lahas bagsak po. Matuwid, konti lang ang baluktot. O, tingnan nyo si ka-farmers. O, yan. O, sobrang ganda ang quality po ng talong.
Ano, alright.
Okay, nasa anim po sila katao ang nagpipitas ng mga talong ngayon. So sa susunod no, marami na ang mapipitas kasi nung nagmura, hindi natin pinapaliligan ng fertilizer at pinapabomba ng mga foliar, insecticide pati fungicide. So sa ngayon, nung nagmahal, lalo na ngayon nag 120 na ang kilo, ano po, pinapatuloy po natin ang pagbomba ng mga foliar, no? So marami ng bunga mga ka-farmers, mga ka-viewers na ating makikita no sa ilalim po. Oh, tingnan nyo, sobrang dami ah. Yan. So maliliit pa lang. So asahan natin to sa susunod, marami na ang ma-harvest nating mga bunga ng talong. Okay, so samahan nyo. Ipapakita ko sa inyo, may napipitas na po sila. Palabas na po ako. So dito banda mga ka-farmers, mga ka-viewers, ito po ang tataniman natin ng talong, yung tinataniman natin dati ng ampalaya. So ready ready na.
At yun naman ang talong na napipetas. Wow. Sobrang ganda. So hindi pa tapos, no? May konti pang pipitasin. Oo. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat nating mga subscriber, follower, sharer at commentator. So ito na po ang ating update. So napakaganda po, no, ang harvest natin. Yan. Okay, so sige na, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.